Hindi, hindi pwede mga idol yung magkatabi yung magjowa o mag-asawa. Pang-isa lang talaga mga idol. So ayun mga idol, ang pamasahe pala uh, galing ng Cubao to Aparri, uh, two thousand. Okay mga idol, nandito tayo ngayon sa Cubao sa G B Florida. So nandito kasi yung bago nilang Scania. So may mga nakasama da- tayo dito mga bus enthusiasts. So ang iba mga TikToker, mga vlogger din mga idol. So ito yung sleeper bus na bagong labas ng G B Florida. So hindi naman tayo nakapunta nung maiden trip, kaya inabangan natin dito sa Cubao. So nandito, nasa kung nandito, kaya ngayon makikita natin ang personal. So mamaya papasok tayo mga idol at sana payagan tayo. Ito pala yung mga bus uh, enthusiast na mga nandito. Ayan sila, lahat sila. Ayan. Ayan, mga pogi yan guys. So, so hindi ko masyado alam yung mga page nila eh. <laughs> So ito yung ano, ito yung bagong sleeper bus ng G B Florida mga idol. So titingnan natin to. Yung Scania din kanina, ayun, nandun sa dulo. Ayan. So ito yung bagong Scania na sleeper. So mamaya papasukin natin kung uh, payagan tayo mga idol. So kitang-kita nyo naman na napakaganda ng labas. Ayan. Kitang-kita nyo yung ano, yung Scania sa harap. Tapos uh, number niya pala S zero zero one seven. So si Sir Florida ay yung may-ari nito. Siyempre, ganun pa man, maraming salamat kay Sir Florida dahil yung mga katulad naming bus enthusiasts ay pinapayagan niya na mag-vlog ng mga bus nila dito sa terminal nila. So, ayun guys, maya-maya papasukin natin. So, ang terminal pala dito, ang G B Florida sa Cubao, dito lang to sa may EDSA Kamuning. So, malapit lang to sa ano, Jam, hindi, uh, JAC Liner Terminal. Halos magkakasunod lang dito mga idol. Kung pumunta kayo dito sa G B Florida at gusto niyo sakyan ito, bumaba kayo ng Q-Mart. So lakad kayo ng konti papunta rito, uh, makikita na agad yung G B Florida. Or pwede naman kayo magtanong kasi maraming nakakalam dito sa may G B Florida. So ayan guys. So sana papasukin tayo maya maya. So ngayon, nandito muna tayo sa labas para makapag-vlog. So ang biyahe ng sleeper guys, uh, Cubao to Aparri, Cagayan. Yun ang biyahe niya.
So hindi man tayo nakasama nung maiden trip sa mga tropa nating bus into. Uh, ngayon nakita natin. So ayun. Sana mamaya papasukin tayo mga idol. Ito yung oras ng biyahe mga idol. Ayan, oh. Aparri, eight fifteen p m ang alis ng bus. Pero yung arrival niya dito sa loob, six thirty nandito na siya. Tayo. Pumasok ba iba? Pumasok sila. Pwede na ba? Pwede na. So, yung mga kasama natin nandito. Baka pwede na papasukin. Papasukin tayo niyan. Kasi kilala na kami ni ano eh. Ni si, ni Sir ano, Florida. Ganda pa naman ang ceiling nito. So, gabi na nga mga idol, nandito pa tayo sa Cubao kasi nga hinahintay natin itong dumating. Ayan, nandun sila. Oh, ayan. Ganda ng ano yan, headlight niya mga idol. Oh. Ay, mga tropa natin. Oh. Mga nagtiyaga magantay dito sa Scania. So ayan guys, papasok tayo dito sa loob, dito sa G V Florida dahil nagpaalam na tayo. So ito yung ano nila. Excuse me sir. So ito na yung pinakabagong ano nila. Pinakabagong uh, sleeper bus. So kung makikita nyo, equipped siya ng C C T V, yung ceiling niya maganda, poly aircon, then ito yung ano niya, higaan niya, ayan. So ito rin yung ano nila. Kapaganda. Meron siyang monitor dito mga idol, ayan. Yan. Diba? Napakaganda oh. So sana <laughs> maintindihan niyo yung sinasabi ko. So ilang seater, ilang ano ba to? one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen, nineteen, twenty. Ah, twenty-eight. Ah, twenty-eight ata ang kasya dito ng tao mga idol. Pero ayan, ang ganda ng ceiling niya mga idol. So, ayun, nagpapasalamat tayo sa driver dahil nagpaalam tayo, pinayagan naman tayo. Yung mga bawal lang picturean, mga bawal uh, videoan, uh, wag nating bibidyoan mga idol. So, titingnan natin kung malambot mga idol. Malambot.
So ayun guys. Napakalambot ng ano niya, napakalambot ng yung ito yung parang unan mga idol. Di ko alam kung paano sabihin eh. So ito. So sa mga seaters naman mga idol, papakita ko sa inyo kung saan kayo pupunta, kung saan kayo magpipisto. Okay. Halimbawa mga idol, naka, ang sa ticket nyo ay seat D, D ten. Ito yung hahanapin nyo, yung seat D E ten. Lahat ng ano, higaan dito, merong mga nakalagay. Ayan o. Seat, seat D seven hanggang D five. Yun ang pinaganda dyan mga idol. So although nga mga idol, may, may pasahero ng mga umakyat dito. May mga pasahero na. So nakiusap tayo na sana ay payagan tayong ma- matingnan at mapasok to.
Kita ka dyan, dito ako. Dito ba ako? Kaya, kailangan, ano ba number yun?
So kung gusto nyong sumakay dito, then gusto ma-experience yung ganitong sakayan na bus, uh, punta lang kayo dito sa terminal mga idol. So nag-aakyatan na yung mga pasahero. So ayun idol, maya maya labas na tayo kasi yung mga pasahero nag- nag-aakyatan na. So hindi na tayo pwede rito. Excuse po, labas muna.
Ay, D one yata. D one.
D one.
At saka dito.
Ito po dito.
Ay, ito, ito, ito.
Oh, ito po yung D one na isa.
Ah.
Magkaharap. So ito naman yung driver seat niya mga idol. Kung kita yung scan. So mamaya mga idol, tatanong natin yung ano, pamasahe. Eh, ay, pasok kayo. Pasok, pumasok na kayo.
Huwag mo ba ba nasa sapatos?
So ayun mga idol, nakalabas na tayo. So ayun, napakaganda ng loob. Tapos yung espasyo ng ano ng upuan ay napakaluwag mga idol. Tama-tama talaga sa ano, sa single. So hindi hindi pwede mga idol yung magkatabi yung magjowa o mag-asawa. Pang-isa lang talaga mga idol. So ayun mga idol, ang pamasahe pala uh, galing ng Cubao to Aparri, uh, two thousand two hundred. Tapos sa ano naman, Tuguegarao, uh, one thousand eight hundred ang pamasahe mga idol. So kung gusto niyo sumakay dito, uh, punta lang po kayo dito sa Cubao kung saan kayo manggagaling, baba lang kayo ng Q-Mart. Then uh, lakad kayo konti, nandito na yung G B Florida, makikita nyo agad. Kung gusto nyo matry itong sleeper bus na Scania ng G B Florida mga idol. Ito yung ano, Cyan, Cyan bus. Akala ko nga mga idol yung may Cyan lang sa Dragon Balls eh. Meron din pala sa mga bus.
So, ayun mga idol, sa mga nanood sa video ito, maraming salamat. Siyempre, nagpapasalamat din ako sa mga empleyado ng G B Florida na mababait at talagang nakakaintindi sa aming mga bus enthusiasts na ano, nakikiusap kami na kung pwede makita yung loob. So, siyempre, nagpapasalamat din kami sa owner ng G B Florida, si Sir Florida, sa pagtanggap sa aming mga bus enthusiasts na talaga naman tinatangkilik yung mga bus dito sa uh, Pilipinas. Uh, hindi lang si G B Florida, lahat ng mga bus company, lalo na yung mga Victory Liner na tumatanggap sa amin. Maraming maraming salamat sa inyo. Ang layunin kasi ng mga bus enthusiasts ay maipakilala yung mga bus nila, lalong makilala pa o makilala ng mga taong mga mananakay, yung mga commuters natin mga idol. So, ayun, ako nga pala si Greg T V at maraming salamat sa inyong panonood. At uh, sana po mag-iwan kayo ng subscribe pagtapos ng video ito. Uh, pindutin po ang bell button para mag-update kayo sa aking bagong mga video. So, then, palike na lang po ng video mga idol. Maraming salamat. So, ayun, kalpaman, thank you so much and God bless. Bye-bye! Sa susunod ulit mga idol.